Aries, maging alerto ka kung ikaw ay magbibiyahe, at iwasan ang makipag-usap sa mga makikilala, at maging alerto sa gabi sa mga ligaw na hayop at sa mga tao kung naglalakad sa lansangan na mag-isa, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, mag-ingat ka sa mga gagawin mo ngayong araw, lalo na kung hindi mo talaga kabisado, dahil baka madalan ka ng kalituhan at problema ng biglaan, kaya maging maingat sa dapat na gagawin ng makaiwas ka sa kalungkutan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, maging maingat ka sa pagsasalita, lalo na kung nasa trabaho ka, baka ikaw ay mapintasan, at siyang magbibigay sa iyo ng kalungkutan, kaya ang mas maging matahimik ang dapat mo munang maging ugali ngayong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, maging maunawain ka ngayong araw sa mga kasama sa tahanan, at kung may ekstrang pera, ay pwede kang makatulong sa mga kapatid nang maalisan mo sila ng kamalasan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, dapat ay maging maingat ka sa mga kausap na tao na malaswa magsalita, sila ay tukso ng mga bad energy, ng gastos at pag-iyak sa buhay kaya layuan mo sila ngayong araw, kung may makakatagpo, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, dapat ngayong araw ay may ugali kang striktong ugali, dahil doon titigil ang mga tao na gustong gumawa sa iyo ng suliranin, at iwasan mo ang mga pagkain na alam mo na nagbibigay ng kinakahina ng iyong katawan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, maging maingat ka sa gabi kung sa paglalakad o paglilibot, para maingatan mo ang mga mahahalaga sa iyo, at maging alerto ka sa mga sasakyan kung nasa lansangan, lalo na sa pagtawid ng kalsada ngayong araw, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, ngayong araw ay maging mas maingat ka sa mga bagong kausap, at huwag kang papayag maglalabas ka ng pera, kahit pa sila ay iyong mga matagal mo nang nakakasama, dahil tukso ng pagkakagalit sila ngayong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Sagittarius, dapat kang umiwas muna sa mga kasama kung aayain ka, pwedeng kasi magbigay sa iyo ng gastos at paghina ng kalusugan, at umiwas ka muna sa mga lamang loob na pagkain ngayong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, dapat ay may katapangan ang iyong ugali para layuan ka ng mga tao na mahilig gumawa ng pakinabang na makalamang sa tao. At huwag kang aayon sa mga gusto ng kaibigan o kamag-anak ngayong araw, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, lalo na sa trabaho, at huwag ka na muna maglibot na mag-isa para makaiwas ka sa ikakalungkot mo. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig, at mababaho na maamoy, para maalagaan mo ang iyong kalusugan, at huwag ka rin makipagbidahan ng matagal sa mga kaibigan, o bagong makikilala, dahil magdadala sa iyo ng bad energy. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.